Mm.
Ah,
Sige na. Ang gagawin mo?
papatayin ko
Ah, papatayin ko po ang gripo.
sa kusina.
Hindi, papatayin ko po ang gripo.
Ang
Gripo na nakabukas. Mm.
kas.
Sunod, anong sunod?
Wala na.
Na nakabukas. Sunod, Pilipino.
Ah.
Pilipino, magbigay, wait, mali, malabo ang mata ko. Magbigay ng sariling wakas na angkop sa talata, isulat ang sagot sa patlang. Si Carla ay mahilig bumili ng mga bagay na hindi kailangan. Hindi ninyo pinakikinggan na kahit na anong payo ng kanyang ina. Laging inaalis ni Margie ang kanyang mga gamit, iniingatan niya ang kanyang lapis at ballpen. Hindi rin niya ina... Wait. English na lang. Sa English,
We wish you a blessing.
hindi na lang naman pala ito. Read loud the words inside. Ah, ito. Basahin mo the words inside the bubbles. Color the bubbles blue if the words follows the C B C pattern and yellow not.
Huh?
C B C. Katulad nito, C B C red the color. Color the A B words. Hanapin mo dyan yung mga words na may A B. O, sige nga, tingnan mo, basahin mo.
Mm, man, ka, lab, da.
Mm. Alin dyan ang merong letra na merong A B?
A B, A, kablab, tab.
Mm. Oh. So, isulat mo yan sa English.
English.
Oh. Patingin, wala na bang space? Isulat mo dito. Lagyan mo ng pangalan tas date dito. twelve twelve. Para yung hindi kasya dito sa kabila. Ay, dito ka na muna dito. Sige na, dito na. Bilis na, maliligo na ako.
Dito na oh. Walang space.
Dito ka sa baba kasi may isa pa eh. Dini muna. Ilan pa ba to? Tatlo pala yan eh. Yan, dyan ka. Lagyan mo ng pangalan mo tapos date.
Ah,
Mm.
number twelve.
Ang haba naman, twelve.
Twelve.
Mm. Mm, basahin mo dyan. Tapos, bilugan mo yung may word, yung may letra na A B. Ay, color pala.
Color?
Mm, color.
Anong color?
Color blue.
Blue. Pag mali, yellow.
Hindi, hindi mo, hindi naman mamamali kasi ang babasahin mo siya ha, maliligo na ako. Yung color, ito, yan o, color the A B words. Alam mo naman dyan, di ba, kung alin dyan ang A D.
Opo.
Tapos katulad dito, color the A D word. Dad, had, mad, mag. Yung mag wala kasi wala namang A D. Doon ka muna sa A B words.
Lab at tap
Asan ka na?
ng
Oh. Kulayan mo.
mm, gorilla. Gorilla.
Ay, grabe naman ito magkulay. Hindi ganyan magkulay. Ganito lang, oh. Asa bang Crayola mo? Hindi naman to crayon eh.
Crayons.
Huwag to, pang ano to. Asan ang blue mo?
Blue.
Kung makakulay ka, wagas. Hmm. Ayusin mo ng color. Hindi na mabasa eh. Hmm. Sulat mo uli.
Sa
Dad, had, mad, mag. Ang pipiliin mo naman dyan, yung may A D. Ha?
Opo.
Kopyahin mo to, tapos sunod, color the A G words. Lalagyan mo dito. Basta na lang ito nagsulat. Erase mo muna. Kopyahin mo to kung paano talaga yan, oh.
Color the
Huwag ganyan magsulat. I-start ka dito, oh. Color the mad, the add words dito. Tapos dito i-start yung ano.
Uh, uh, m, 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 mm. Mm.